Ayan, hi sa inyo mga taste buds. Ngayong araw tayo magluluto kami ng pork bulalo. Ayan, so ito mga taste buds. So dito ko muna pakukuluin dito sa isang kawali. Then mamaya kapag iniluto ko to, uh, doon naman sa medyo mas malaki. So sindihan muna natin ang kalan at pakuluin natin to. Pagkulo nito dito, uh, lalagyan natin yung mga pata ng baboy. Ayan, so ito mga taste buds, kumukulo na. So gagawin naman natin dito, maglalagay tayo dito ng sibuyas. So maganda yan, isasabay natin sa pagkulo yung sibuyas. Pero mamaya magigisa pa tayo para lalo nga pakalasa niyan. So ang purpose natin ngayon is palambutin muna ang pata ng baboy. Ayan, lagay natin dahan-dahan. So ayan, pakukuluan natin yan ng mga, sabihin natin mga thirty minutes. Gawa ko, pwede natin gawin isang oras, ganyan. Para talagang napakalambot. Hmm, diba? Siyempre lagay tayo paminta. Okay na yan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, so malambot na. So bali napakuluan namin to ng mahigit thirty minutes na rin. Ang lambot ng balat to. At mas lalambot pa yan kasi pakukuluan pa natin dahil iluluto pa natin to. So pero itong pagkapakulo nito, yung prosesong yan, okay na yan. So ayan. So gagamitin ko na yung isang kawali. So ito mga ka-taste buds, dito ko naman iluluto. So sindihan muna natin to, painitin bago lagyan ng mantika. Ayan, lagay tayo mantika. Painitin, then magigisa na tayo. So ito mga ka-taste buds, mainit na yung mantika. So maglagay na tayo dito ng sibuyas bawang. Ayan, gisa-gisa muna natin yan hanggang sa medyo mag-golden brown ng bawang. Pag gano'n na, lagay natin yung pata ng baboy, yung pinakuluan kanina. Ayan, so ito mga ka-taste buds, dahil ganyan ang kulay, so ilalagay ko na yung pata ng baboy ngayon. Lalaki niya, no? Then lagay ulit tayo ng paminta. Ilagay tayo patis. Haluin natin.
Napakalasa niyan. Hmm, hayaan muna natin lagyan yan bago natin lagyan ng sabaw. Ito mga taste buds, haluin muna natin yan. Then lagyan natin yung sabaw. Lalagyan muna natin yung sabaw, then dagdagan na din natin para marami pa yung sabaw. So ito. Then magdadagdag pa ako. So yan mga taste buds, nakapagdagdag na ako ng tubig. Kung napapansin nyo, ang dami ng tubig niya, no? Diba? Napakaganda. Yan. Lalagay muna ako ng ano, ng asin bukod sa naglagay tayo ng patis kanina. Yan. Okay lang muna yung ganun kadami. Madali naman mag-adjust mamaya. Magdadagdag tayo yun kapag hindi pa masyadong maalat. Siyempre, para mas lalong sumarap ang ating uh, pata bulalo, eh, maglalagay tayo ng dalawang pirasong Knorr beef cube. Okay, so baboy yung ano natin, pero yung hinalo nating ano ngayon, beef cube, dahil para mas malasa. So yan. Kasi yung iba ganun din yung ginagawa. So ginaya lang natin yun. At nasubukan din naman namin yun, masarap din naman. Ayan, dalawang baka, dalawang Knorr, Knorr beef cube. Ayan. Then giginto-gintohin natin yan hanggang sa mahalong maigi, mamix maigi itong Knorr beef cube. Napakasarap niyan. Ayan, so ito mga taste buds, kumukulo na. So kailangan nating haluin yan. Ayan, yung bawang, ang dami oh. Sarap niya. Mamaya maglalagay pa tayo dito ng garlic, uh, fried garlic. So ngayon lalagay natin tong uh, mais. Nako, lalong mas magiging masarap yan. Tinikman ko na to kanina, sarap na. Lalo na ngayon. May mais na. Ito yung mga sweet corn. Hiniwa-hiwa ko na rin yan.
Pakuloy muna ulit natin to. Hayaan natin medyo maluto itong mais, saka natin lalagay yung beans. Ito mga ka-taste buds, kulong-kulo na. So kailangan natin itong ulit na haluin. Yan, lalagay na natin ngayon yung beans, saka yung siling haba o siling green, siling pansigang. Yan, dagdag lasa yan, yung sili. Then meron pa tayong ilalagay dito isa, maglalagay pa tayo ng repolyo at saka maglalagay pa pala tayo ng ano, ng garlic, fried garlic. Yan, pampaganda. Pampasarap din yun. Kung may chicharon nga kayo, lagyan yung chicharon eh. Diba? Para mas lalong sumarap. Yan, pakuloyin ulit natin to hanggang sa maluto na itong beans at saka itong mais. Yan, then lagyan natin yung repolyo. Yan, so ito mga ka-taste buds, haluin muna natin at kulong-kulo na at lutong-luto na rin ang yung mais at saka itong ano, beans. So kailangan na natin ilagay yung repolyo. So lagay na natin to. Naku, napakasarap niyan. Oh, yan na natin ilalagay sa gilid. Madali lang naman kasing maluto yan. Oh, ayan oh. Ganyan. Lagay sa gitna. Yan. Sayang iba. So, ayan. Maglagay pa tayo ng bahagyang paminta para mas malasa lalo. Then, yan, lutuin natin. Saglit lang yan, luto yan. So ito mga ka-taste buds, luto na. Napakasarap na pata ba ng baboy bulalo. O, diba? O, version namin ng bulalo gamit ang pata ng baboy. So, ngayon dahil maglalagay tayo dito ng crisp, yan, ang tawag dito, fried garlic para mas lalong maging masarap ang ating bulalo. So, yan, yan na yun. So, yan, kaya na, kung nagustuhan nyo niluto namin, subukan nyo rin to, napakasarap niyan. So ito guys, magluluto na din pala ako ng uh, tawag dito, ng ampalaya. So share ko na din sa inyo, papakita ko na rin sa inyo kung paano lulutuin dahil napakasimple lang ng mga ingredients ito. Hayaan muna natin na uminit ito. So hindi ko na hinugasan to, ito yung pinagpakuluan kanina <laughs> ng, ng pata ng baboy. Pwede na yung ganyan. Okay, agad tayo ng mantika, painitin natin. Tandaan, kapag magluluto ng ampalaya, kailangan lagi kayong masaya. So ito mga taste buds, gisa na natin sibuyas, bawang, kamatis. Gigisa natin maigi yan.
Kaya kung nagustuhan nyo yung ano, ah, yung bulalo version namin, pata ng baboy, naku, subukan nyo, sarap nun. Ayan, hayaan muna natin mag-isa. Lagyan naman natin ang ampalaya. Tignan nyo ang dami, oh. Oh. Pag naglagay ng ampalaya dito sa amin, hindi mo na hinahalo yan. Hayaan muna natin na ganyan. Ayan, so ito mga ka-taste buds, ayan, mga dalawang minuto na nung pagkalagay ng ano, ng ampalaya. Kaya pwede na natin yung haluin. Ayan, tignan nyo, ganda. Ganyan lang kasimple magluto ng ampalaya. Mabilis lang namang maluto yan. So ngayon naman, maglalagay naman tayo dito ng asin. Lagay tayo asin. O, diba? Ayan, hayaan muna natin na ano, maluto-luto ulit. Then lagyan na natin yung itlog. So itlog yung pinaka magiging pinakakarne natin dito. Diba sabi ko sa inyo naman eh, napakasimple na pagluluto na to. So ayan, lagay naman tayo ng ito yung binating itlog, tatlong piraso. Ayan, hayaan natin na ganyan. Then mix. Halu-haluin lang natin. Kaya so ito mga taste buds, haluin na lang natin ito at luto na ang ating ginisang ampalaya. Simpleng pagluluto ng ginisang ampalaya. Kaya gamit tayo nito. Halu-haluin muna natin. So ayan, luto na. Kaya, kaya kung nagustuhan nyo itong luto namin, uh, bulalong pata ng baboy at saka syempre itong ginisang ampalaya. Yan, subukan nyo rin ito dahil napakasarap yan. Subukan nyo rin.